Yep.
Eh lang kami naka-entry sa Patibayan, sa Imus, lima kami.
Mga pre, C T one hundred. Ayan, hinila sa atin.
Sana makauwi mamaya para sa next lap.
At napastak na matagal to.
O, di may pag-asa, di ba?
Kaya na-stuck to mga pre, hindi na umaandar, no. Ngayon, check natin kung ano may problema. Ngayon, tanggalin natin yung upuan tsaka tangke. Tapos check natin yung kuryente kung may na na-function ba at bakit uh, napastak ng ganong katagal mga pre. Kalasin natin yung upuan tsaka tangke.
dose pa.
Ayan ang mga pre, uh, nakalas na nga natin. At ayan, tanggalin mo itong ano pre, spark plug cap. Spark plug cap ulit tayo magsisimula mga pre. Ayan. Ang purpose na mayari nito mga pre, uh, mapandar lang at i-renew, no. Okay, hinila lang sa atin to. Check. Asusi na. Okay. Ayan mga pre, may kuryente. Up, okay.
Kaya nga lang daw tumuloy.
May kuryente. Ah, ibig sabihin ayaw tumuloy.
Sa karburador. Oo.
Okay.
Kaya dapat nga di-drain ko.
Tanggalin mo nga muna yung ano, ang spark plug. Check natin. <clears throat> Pero yung kuryente niya hindi naman din ganun kalakas. Tapos tanggalin natin to. Check natin yung wire na galing C D I. Okay. Okay. Ayun. Ang spark plug, palitin na rin to. Check natin mga pre kung pumuputok ang kuryente rito. Okay.
Na, walang hangin.
Sige lang. Okay. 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 Okay, wala. Mahina mga pre. Ito yung wire na galing uh, C D I. Next natin, yung wire naman na galing stator. Ito. Ayan, tanggalin lang natin ito mga pre. Ito na mga pre, yung kulay red. Ito yung primary. At tinanggal na natin sa socket. Ngayon, ngayon ah, uh, titis natin to. Rerekta natin. Sige pre, kick. Okay. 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 Ayan mga pre. <laughs> Napakahina. Matic. Primary mga pre. Okay. Buksan mo pre. Primary problema nito mga pre. Siyempre, check pa rin natin yung gaya na lagi sinasabi, yung pulser mga pre. Buksan muna natin para makita natin yung problema. Ito na po mga pre. Ayan na, kinakalas na ni George. Sino nga ba si George?
Matindi si George.
Ya, si George. Dating Ronald, pero ngayon George na. Bakit kamo?
Dahil sa matindi, ginawang George.
Matindi si George. Ah.
<laughs>
Nagtitripan niyo yata ako eh.
Ayan ang mga pre. Ang finding natin mga pre ha, primary. Dahil kung hindi primary mga pre, dapat may nalabas na kuryente yan dito sa wire na galing stator sa kulay red. Yan yung wire ng primary. Pero siyempre, sa primary, hindi lang primary i-check natin, pati yung kanyang asawa, yung kanyang pulser mga pre. Alright. Okay. Kalasin. Tama ba hinala natin na primary? Okay. Yan, yan. Paka, pakaliwa, pakanan, pakanan. Yan. Yan. Ay, pakaliwa yata. <laughs> Baka may tama thread niyan.
Vlogger ka, vlogger din ako ah.
Hmm. Okay.
Ayun, ito yung ano, yung hindi mo malaman kung ano tawag to?
Wap. Hmm.
Ano ang ano mo? Yung sakit niyan?
Ah, primary.
Primary.
I ihigpitan mo pa ng konti.
Para hindi pa malaan. Ginagamot pa. Ayan.
Wala na ba? Okay. Dapat nakabonto maigi pre kasi mabubunot yan.
Ano yung unang tawag mo kanina?
Okay, pwede na yan. Pero pag alam mo bibigay, wag persahin na masisira polar natin. Ayun. <laughs> Iyan, no? <laughs> Papwesto ka.
Bukol-bukol na eh.
<laughs> Ano? Ano? Bukol.
Bukol-bukol.
Bukol, bukol.
Bukol na ah.
<laughs> Ayan mga pre. Ayan, oh. Alright. Mhm.
Gumagalaw.
Ah, may something yung kanyang pulser mga pre. Okay na tayo dyan. Ang finding natin, primary. Pero i-check ko pa, hindi ko na ipapakita sa inyo. Iyan, oh. Alright. Mm. Okay mga pre, uh, ito na yung nabili. Uh, primary, tapos pulser. Ayan. Okay mga pre, uh, hinang ko muna lahat to para mapandar na natin to. Ayan. Yan mga pre, ito na. Uh, nahinang na natin, pati yung pulser, primary. Ngayon takloban natin at natin kung may kuryente nang lalabas sa ating uh, ignition coil. Ito na mga pre, uh, <clears throat> ito yung tinanggal natin, no? Check natin dito kung may kuryente nang nalabas. Ito yung kulay red, ito yung primary mga pre. Check natin, sige pre, sipa. Yung mga pre, kung nakita nyo, meron na. Sipa, yun, no? Okay. O yan, aandar na yun mga pre. At uh, bago natin pander, pandarin, salinan muna natin ng langis. Yan mga pre, tingnan natin kung aandar. Yun.
Hindi, baka sira yung ano.
Ayun mga pre, umandar na. Yung ganyang ingay mga pre, connecting rod, bearing na sigunyal. Yan ganyang ingay. Bali, ang purpose natin dito, mapandar lang, no? At rin nyo. Tapos ayusin natin wiring nito. Yun lang.